Maligayang pagdating sa NumeroGuru YouTube channel. Sa video na ito, ating tatalakayin ang kahalagahan ng numero ng kapanganakan isa, na kilala rin bilang driver, basic, o psychic number sa numerology. Bago tayo magsimula, kung nahihirapan kayong hanapin ang video na ito sa inyong paboritong wika, pakicheck na lang ang description sa ibaba para sa link ng video tungkol sa numero ng kapanganakan isa sa inyong wika. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga natatanging katangian ng mga taong may numero isa, magbibigay tayo ng mga suhestyon tungkol sa mga angkop na landas sa karera, at ihahayag ang inyong mga maswerteng numero at mga paborableng kulay. Pag-uusapan din natin ang mga numerong pinaka-compatible sa inyo para sa pagkakaibigan, partnership sa negosyo, o kasal, upang matulungan kayong magtatag ng pinakamagandang koneksyon. Kaya, magsimula na tayo. Sa numerology, ang driver, basic, o psychic number 1 ay itinatakda sa mga taong ipinanganak sa unang araw, ika-10, ika-19, o ika-28 ng anumang buwan. Halimbawa, ang isang taong ipinanganak sa unang araw ay may numero ng kapanganakan na isa. Kung ang isang tao ay ipinanganak sa ika-10, idagdag ang 1 at 0, na nagiging 1. Para naman sa mga ipinanganak sa ika-19, idagdag ang 1 at 9 upang makuha ang 10, at pagkatapos ay idagdag ang 1 at 0, na nagiging 1 din. Gayun din, kung ang isang tao ay ipinanganak sa ika-28, idagdag ang 2 at 8 upang makuha ang 10, at ang isang plus 0 ay nagiging 1. Bagamat lahat ng ipinanganak sa mga petsang ito ay may mga katangian ng bilang isa, mayroon silang magkakaibang personalidad batay sa kanilang partikular na petsa ng kapanganakan. Halimbawa, ang mga ipinanganak sa unang araw ay magkakaroon ng ibang mga katangian kumpara sa mga ipinanganak sa ika-10, ika-19, o ika-28. Tatalakayin natin ang mga pagkakaibang ito sa dulo ng video, kaya siguraduhin manatiling nanunood. Sa numerology, ang numero isang ay konektado sa araw, na sumisimbolo ng pamumuno at enerhiya. Tulad ng araw na nagbibigay liwanag sa mundo, ang mga tao na may numero ng kapanganakan isang ay may mga katangiang kapareho nito. Sila ay mapagbigay at likas na nagbibigay ng suporta sa iba. Kung ang isang kaibigan ay nasa problema, ang mga may driver, basic, o psychic number 1 ay nariyan upang tumulong, kahit sa isang mataong lugar. Sila ay maaasahan at mabilis na nakakamit ang pagtitiwala ng iba. Gayunpaman, ang mga individual na may numero ng kapanganakan isang ay maaari ding maging agresibo at may tendensyang manguna sa mga usapan.
Bagamat ang ugaling ito ay makakatulong sa kanilang tagumpay sa kanilang karera, maaari itong magdulot ng mga hamon sa kanilang mga personal na relasyon. Minsan, nalilito nila ang pagpapahalaga sa sarili sa ego, kaya't sila ay maaaring magsalita ng matigas nang hindi namamalayan, na nagiging sanhi ng pagsakit sa damdamin ng iba. Mahalaga para sa kanila na maging maingat sa bagay na ito at makipag-ugnayan ng may kabaitan. Ang mga tao na may ganitong numero ng kapanganakan ay pinahahalagahan ang kanilang kalayaan at hindi gusto ang pakiramdam na sila'y pinipilit. Madalas nilang nahihirapan makahanap ng kasiyahan sa kanilang mga trabaho dahil nais nilang maging pinakamahusay at nararamdaman lamang ang kasiyahan kapag narating nila ang tuktok. Mas gusto nilang manguna at handang kumuha ng mga panganib na nagtatangi sa kanila at nagbibigay sa kanila ng natatanging identidad. Sa pag-ibig, ang mga may numero ng kapanganakan isang ay hindi palaging nagkakaroon ng madali. Ipinapahayag nila ng bukas ang kanilang mga nararamdaman at handang makipaglaban para sa pag-ibig, ngunit ang kanilang pokus sa trabaho ay minsan nagiging sanhi ng pagpapabaya sa kanilang mga kasosyo, na nagdudulot ng tensyon sa kanilang relasyon. Habang ang ilan ay nakikita sila bilang matigas o agresibo, mahalagang kilalanin na maaari silang maging lubos na sumusuporta at magalang. Ang mga tao na may numero ng kapanganakan isang ay madalas na handang magsapalaran, maging sa buhay o sa pagiging driver, kung saan hindi nila pinapansin ang mga pag-alog sa daan. Karaniwan nilang tinutulungan ang kanilang sarili at iba pang tao nang hindi iniisip ang mga hadlang. Nahihirapan din silang magsabi ng hindi, at madalas ay handang tumulong sa mga nangangailangan. Bilang isang reflect ng mga katangian ng araw, nagsisilbi silang isang pinagmumula ng suporta at gabay, patuloy na nagbabalik ng kaalaman, tulong, at kanilang mga talento. Ang mga tao na may numero ng kapanganakan isang ay kadalasang nakikita bilang matatag, tiwala sa sarili, at may balanseng personalidad. Hindi tulad ng iba na maaaring magpakita ng maraming enerhiya o agresyon, kadalasan ay nananatili silang kalmado at mahinahon. Makikita ang kanilang katatagan sa kanilang mga ekspresyon sa mukha at body language, na nagbibigay ng isang pakiramdam ng pagtitibay. Karaniwan, hindi nila ipinapakita ng bukas ang kanilang emosyon, halimbawa, ang kanilang mga ngiti ay banayad kaysa sa malalaki at malapad. Kahit na nakakaramdam sila ng tensyon, bihirang ipakita ito sa kanilang mga mukha. Ang mga individual na ito ay may malakas na presensya, at kapag pumasok sila sa isang silid, madalas silang mapansin agad. Ang kanilang tiwala sa sarili ay makikita sa kanilang pagsasalita at kung paano nila ipinapakita ang kanilang sarili, at kadalasan ay pinapanatili nilang balanseng emosyonal ang kanilang sarili, na nakakaranas ng mga damdamin sa katamtamang antas.
Ang mga tao na may numero ng kapanganakan isang ay kilala sa kanilang malakas na kakayahan sa pamumuno. Ang kanilang epekto ay kitang-kita kaya't kapag may bagong dumating na leader sa isang kumpanya, madalas nagtatanong ang iba, paano sila naging pinuno ng mabilis? Ang likas na kakayahang mamuno ay lumilitaw ng maaga sa buhay, tulad ng pagiging kapitan ng koponan sa paaralan o ang pagiging monitor ng klase. Nahihikayat nila ang iba na tapusin ang mga proyekto at gawain, hindi lamang sa pamamagitan ng pagtatapos ng kanilang sariling trabaho kundi sa pamamagitan ng pagpapalakas ng loob ng mga tao sa kanilang paligid. Sa numerology, ang araw ay kumakatawan sa enerhiya. Katulad ng araw na sumisikat at lumulubog sa parehong oras araw-araw, ang mga tao na may numero ng kapanganakan isang ay masigasig na nagtatrabaho upang makamit ang kanilang mga layunin ng tuloy-tuloy. Sila ay dedikado, handang magbigay ng pisikal at mental na pagsisikap, at may mataas na ambisyon. Ang mga individual na ito ay tinatanggap ang mga bagong pagkakataon at hamon, na ipinapakita ang matinding lakas ng loob, mahusay na pamumuno, at mahusay na kakayahan sa organisasyon. Makikita ang kanilang pagpapahalaga sa responsibilidad sa lahat ng bagay na kanilang ginagawa. Ang mga tao na may numero ng kapanganakan isang ay may matibay na kakayahan sa pamumuno at kadalasang magaling sa mga posisyon kung saan maaari silang manguna, tulad ng pagiging pinuno ng isang organisasyon o pagsisilbing presidente o sekretaryo. Sa militar, maaari silang umabot sa ranggo ng major o mas mataas pa. Marami sa mga individual na may numerong ito ang nagiging mahusay na mga negosyante dahil sa kanilang kasiyahan na maging sarili nilang amo, na tumutugma sa kanilang likas na kalikasan ng pagiging malaya. Kahit na sa mga tungkulin sa gobyerno, militar, o pulis, kadalasang nagtatagumpay sila dahil sa kanilang edukasyon at kakayahan sa pamumuno. Mayroon din silang talento sa diplomasya at epektibong paglutas ng mga hidwaan. Bagaman ang mga tungkuling ito ay maaaring magbigay ng kasiyahan, ipinapayo kong magtayo ng sarili mong negosyo sa lalong madaling panahon. Ang pagiging sarili mong amo ay makakatulong sa iyo upang maiwasan ang pagka-frustrate mula sa mga taong kumokontrol ng iyong trabaho. Kahit na ang iyong ideya sa negosyo ay malaki o maliit, gawin mo na ang hakbang. Palawakin ang iyong mga kasanayan at kaalaman, at magtangkang umabot sa mataas na mga layunin. Sa iyong ambisyon at kakayahang magdesisyon ng mabilis, ang pagiging sarili mong amo ay magdadala sa iyo ng tagumpay sa anumang larangan.
Kapag tinatalakay ang mga kahinaan ng mga tao na may numero ng kapanganakan 1, mahalagang banggitin na sila ay minsang may pagkaegoista at mayabang. Madalas silang matigas ang ulo at maaaring magmukhang bossy habang sinusubukang tapusin ang mga gawain. Ang ugali nilang ito ay maaaring magdulot ng pressure sa mga kasamahan nila sa trabaho, na para bang kumikilos silang parang hari. Mahalaga para sa kanila na pamahalaan ang ugali nilang ito. Bagamat madalas nilang natatapos ang mga gawain ng mahusay, maaaring makalimutan nilang ang kanilang mga kasamahan ay tao rin. Habang mayroong silang maraming enerhiya, hindi lahat ay may kaparehong motibasyon. Ang disconnect na ito ay maaaring magdulot sa kanila ng sobrang pagiging dominante at bossy, na dapat iwasan. Bukod pa rito, maaaring magmukhang mayabang sila sa harap ng kanilang mga nakatataas at humihingi ng respeto mula sa kanilang mga kasamahan, na nagiging sanhi ng tensyon. Madalas din silang magdesisyon ng mabilis ng hindi lubusang iniisip. Ang kanilang kahandaan na mag-take ng risks ay maaaring magdulot ng mga impulsibong aksyon na maaari nilang pagsisihan sa kalaunan. Kung ang iyong numero ng kapanganakan ay 1, ang mga petsa ng 1, 10, 19, at 28 ay napakapalad para sa iyo. Ang mga pinakamagandang numero para sa iyo na makipag-ugnayan ay 1, 2, 3, 5, at 9. Ang pagtatayo ng mga partnership sa mga tao na ang mga numero ng kapanganakan ay nagdaragdag sa mga numerong ito ay makikinabang sa iyo. Pagdating sa mga kulay, ang mga anino ng araw, tulad ng dilaw, kahel, ginto, at brown, ay itinuturing na maswerte. Ang paggamit ng mga kulay na ito ng mas madalas ay maaaring magdulot ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay, kung saan ang dilaw ay partikular na maswerte. Gayunpaman, ang numero 8 ay hindi favorable para sa numero ng kapanganakan 1. Mag-ingat kapag nagmamaneho sa mga petsa na nagdaragdag sa 8, tulad ng mga taon na tulad ng taong 2015 at taong 2024, na nagiging 8 rin. Maaaring napansin mo ang mga hindi pangkaraniwang kaganapan sa mga taon na ito. Ang mga tao na may numero ng kapanganakan isang ay maaaring makaranas ng ilang mga hamon sa kalusugan. Mas malaki ang posibilidad nilang makaranas ng sakit ng ulo at migraines, na maaaring maging hindi komportable. Mayroon ding mas mataas na panganib ng heart attacks, kaya't mahalaga para sa kanila na alagaan ang kanilang kalusugan sa puso. Maraming individual na may numerong ito ang nahihirapan sa myopia, ibig sabihin, nahihirapan silang makita ang mga bagay na malayo. Bukod dito, maaaring magkaroon sila ng panganib sa heat strokes, lalo na sa mainit na panahon. Maaaring magkaroon din sila ng mga problema sa tainga, ilong, at lalamunan.
Mahalaga para sa mga may numero ng kapanganakan isa na maglaan ng pansin sa kanilang kalusugan at kumonsulta sa doktor kung kinakailangan. Ang pinakamahalagang tip para maabot ang iyong buong potensyal ay ang pagbuo ng ugali ng pagiging maagap. Gaya ng araw na sumisikat at lumulubog sa parehong oras araw-araw, dapat ay magsikap kang maging maagap sa lahat ng iyong gagawin. Ang disiplina na ito ay makakatulong sa iyo upang maging number 1 sa iyong buhay. Tandaan, maaaring hindi palaging nauunawaan ng iyong pamilya at mga kaibigan ang iyong mga layunin, kaya't mahalagang makipagkomunika sa kanila ng kalmado at mahinahon. Minsan, maaari mong makita ang iyong sarili na hindi gusto ang mga taong hindi mabilis o matalim, ngunit subukang baguhin ang pag-uugali na ito. Para sa mga may numero ng kapanganakan isa, ang pamumuno ay isang likas na talento. Ang mga oportunidad para sa pamumuno ay darating, kaya't mahalaga na maging handa para dito, kahit na pakiramdam mo ay hindi ka kwalipikado minsan. Iwasan ang pagiging bossy, agresibo, o mayabang, dahil ang mga katangiang ito ay maaaring magtulak sa mga tao palayo. Sa halip, mag-focus sa pagiging magalang at positibo. Ang magalang na aura na ito ay makakatulong sa iyo na makakuha ng respeto ng mabilis, lalo na kapag ikaw ay nasa isang posisyon ng pamumuno. Yakapin ang iyong paglalakbay, at ang tagumpay ay susunod. Bill Gates, ipinanganak noong ika-28 ng Oktubre taong 1955. Larangan, Business, Entrepreneurship, Founder of Microsoft. Tagumpay, si Bill Gates ay nagtatag ng Microsoft, na naging isa sa pinakamalaking kumpanya ng tech sa buong mundo. Ang kanyang visionary leadership, makabagong pag-iisip, at mapagkumpitensyang espiritu, na pawang tumutugma sa mga katangian ng numero ng kapanganakan isa, ang tumulong sa kanya upang magtayo ng isang imperyo sa teknolohiya. Ang kanyang malakas na pakiramdam ng pagiging individual at kakayahang mamuno mula sa harapan ay nagpatibay sa kanya bilang isang global na business icon. Indira Gandhi, ipinanganak noong ika-19 ng Nobyembre taong 1917. Larangan, politika. Ang unang babaeng punong ministro ng India. Tagumpay, si Indira Gandhi ang kauna-unahang at hanggang ngayon ay tanging babaeng punong ministro ng India. Kilala sa kanyang matibay na pamumuno at autoritaryan na estilo, ipinakita niya ang mga katangian ng pamumuno ng numero ng kapanganakan isa. Ang kanyang kakayahang magdesisyon ng malalakas na hakbang, tulad ng nasyonalisa ng mga bangko at ang Green Revolution, ay nagpapakita ng kanyang malakas at independyenteng personalidad. Nag-iwan siya ng matibay na epekto sa politika ng India. Mukesh Ambani, ipinanganak noong ika-19 ng Abril taong 1953, 7. Larangan, business, tagapangulo ng Reliance Industries. Tagumpay, si Mukesh Ambani, isa sa pinakamayayamang tao sa mundo, ay ang tagapangulo ng Reliance Industries, isang konglomerado na sumasaklaw sa petrolyo, pag-aari ng refinery, telecom, at retail. Ang kanyang espiritu ng pagiging negosyante, ambisyon, at pamumuno ay nagdala sa Reliance upang maging isang global na lakas. Ang kakayahan ni Ambani na mag-isip at magsakatuparan ng mga malalaking proyekto ay isang tampok ng mga kalidad ng pamumuno ng numero ng kapanganakan 1. Elon Musk, ipinanganak noong ika-28 ng Hunyo taong 1971. Larangan, numero ng kapanganakan 1, pagnenegosyo, teknolohiya, CEO ng SpaceX, Tesla, X, dating Twitter. Tagumpay, si Elon Musk ay isang bisyonaryong leader na kilala sa pagbabago ng iba't ibang industriya, kabilang ang mga dekuryenteng sasakyan, eksplorasyong pangkalawakan, at mga renewable energy. Bilang nagtatag at CEO ng mga kumpanya tulad ng SpaceX at Tesla, isinusulong ni Musk ang mga katangian ng numero ng kapanganakan 1, tulad ng pamumuno, inobasyon, at ambisyon. Ang kanyang makabagong pananaw at kakayahang magtakda ng mga hangganan ay nagbigay sa kanya ng isang natatanging posisyon bilang isa sa mga pinakamaimpluwensyang tao sa teknolohiya at negosyo ngayon. Si Sir Ratan Tata, ipinanganak noong ika-28 ng Disyembre taong 1937. Larangan, negosyo at pagkakawanggawa, dating chairman ng Tata Group. Tagumpay, si Sir Ratan Tata, isang kilalang lider ng negosyo at pagkakawanggawa, ang nagpatakbo ng Tata Group tungo sa pandaigdigang kilalanan. Sa ilalim ng kanyang makapangyarihang pamumuno, pinalawak ng Tata Group ang kanilang operasyon sa mga internasyonal na merkado sa pamamagitan ng mga pangunahing pagkuha tulad ng Jaguar Land Rover at Corus Steel. Ang kanyang disiplina sa pamumuno, ambisyon, at malakas na mga etikal na halaga ay mga klasikong katangian ng numero ng kapanganakan 1, na pinamumunuan ng araw. Ang dedikasyon ni Tata sa responsibilidad panlipunan at pagkakawanggawa sa pamamagitan ng Tata Trusts ay lalo pang nagpapakita ng kanyang pamumuno at pamana bilang isang makatawid na tao. Ang mga sikat na tao na ito ay perpektong halimbawa kung paano ginamit ng mga individual na may numero ng kapanganakan 1 ang kanilang mga katangian sa pamumuno upang makamit ang pambihirang tagumpay.
Ang mga taong ipinanganak sa unang araw ng buwan ay puno ng malakas na enerhiya at may mga katangiang tulad ng lohika, sigasig, kasarinlan, at kasanayan sa pagsusuri. Madalas nilang itago ang kanilang mga emosyon dahil nag-aalala silang magmukhang mahina. Bilang mga likas na lider, sila ay namumulaklak kapag binibigyan ng pagkakataon na ipakita ang kanilang mga kakayahan. Mahilig silang manguna at magbigay ng direksyon, kaya't sila ay angkop sa mga tungkulin kung saan maaari nilang ipakita ang kanilang mga kasanayan at tiwala sa sarili. Sa kabuuan, ang kanilang malalakas na katangian ay tumutulong sa kanila upang magtagumpay sa iba't ibang sitwasyon. Ang mga tao na ipinanganak sa ika-10 ng buwan ay kilala sa pagiging positibo, determinado, at malikhain. Mayroon silang talento sa pagpapakilala ng kanilang sarili at mga ideya, na nagpapadali para sa kanila na makipag-ugnayan sa iba. Kaya nilang hawakan ang maraming gawain ng sabay-sabay at kadalasang kailangan ng pampatibay loob upang magpahinga at mag-relax. Sila ay malaya, ambisyoso, at may tiwala sa sarili, na tumutulong sa kanila upang magtagumpay sa kanilang mga layunin. Gayunpaman, karaniwan nilang itinatago ang kanilang tunay na nararamdaman at mas pinipili nilang maging pribado tungkol sa kanilang emosyon. Ang mga tao na ipinanganak sa ika-19 ng buwan ay kilala sa pagiging responsable, idealista, at ambisyoso. Mayroon silang malalaking pangarap at nagsusumikap upang makamit ang mga ito. Gayunpaman, ang kanilang mga emosyon ay minsang nagiging hadlang, na nagiging sanhi upang magdesisyon sila batay sa kanilang nararamdaman imbes na sa lohika. Ang mga individual na ito ay may kakayahang mag-adjust at mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, na may kaunting panghihimasok mula sa iba. Sila rin ay puno ng enerhiya at madalas ay naglalaan ng mahabang oras upang tapusin ang kanilang mga gawain. Sa kabuuan, ang kanilang determinasyon at malakas na etika sa trabaho ay tumutulong sa kanila upang magtagumpay sa buhay. Ang mga tao na ipinanganak sa ika-28 ng buwan ay may malasakit na puso at mahal nila ang kanilang kalayaan. Mas gusto nilang gumawa ng sarili nilang mga desisyon at hindi nila gusto na sinasabihan kung ano ang gagawin. Ang mga individual na ito ay pinakanasisiyahan kapag mayroon silang kalayaan upang sundan ang kanilang sariling landas. Nasisiyahan sila sa pagiging kontrolado ang kanilang buhay at madalas naghahanap ng mga sitwasyon kung saan maaari nilang ipahayag ang kanilang mga pagkamalikhain at ideya ng walang mga hadlang. Ang kanilang mapagmahal na kalikasan ay nagpapakita ng pagiging maalaga nilang kaibigan at kasosyo, ngunit ang kanilang kagustuhan para sa kalayaan ay nangangahulugan na pinahahalagahan nila ang kanilang personal na espasyo at autonomiya.
Maraming salamat sa panunood ng video tungkol sa numero ng kapanganakan 1. Sana ay nakatulong ito at nakarelate kayo sa mga katangiang tinalakay kung kayo ay ipinanganak sa unang araw, ika-10, ika-19, o ika-28 ng anumang buwan. Kung mayroon kayong mga katanungan o opinyon, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba, nasa inyong serbisyo kami. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa NumeroGuru YouTube channel para sa iba pang mga impormasyon tungkol sa numerology. Iyan lang muna for today. Magkita-kita tayo muli sa susunod na video, kung saan tatalakayin natin ang numero ng kapanganakan 2. Hanggang sa muli, magkaroon kayo ng isang maginhawang araw.